So guys, magandang araw. May katanungan sa atin. Ang tanong ni Sir is kung malubat ba ang battery priority sa mode 3 ng snadi, ay automatic ba nakargahan niya yung battery pag lumipat na siya sa grid. Yan po yung ating battery na 100 amp hour 32650. So sasadyain natin na i-drain to. Yan, 12.7 pa siya. So sasadyain natin na i-drain. So makita natin na i-mode 3 natin ang ating snadi na 12 volts. Yan. So pag lumipat na siya sa grid priority, grid, pag lumipat na siya sa grid, ang tanong ni sir kung kakargahan ba niya yung battery. So ayan guys, kita natin, malalaman natin. So nag-drain talaga ako nito. Yan, drain na po siya. So lalagyan na natin siya ng source. Yan, makikita nyo naman yan. Yan. So ayan, may 246 volts na siya. So tingnan natin kung kakargahan ba niya yung battery. Ito malalaman. Yun. Yan nga guys, lumipat siya at nagkarga. So battery mode 3 talaga to siya. So ayan, mode 3. So yan po yung sagot sa tanong na kung kakargahan ba yung battery. Thank you.